<laughs> Yung mga bata. Hello everyone! Welcome to my vlog. For today's vlog, andito tayo tayo sa Balay-Balay. So talagang nakakalungkot lamang ang pangyayari nito dahil tingnan nyo na nangyari dito sa sobrang uh, nung dumaan na bagyong Aghan. So nasira talaga yung ano nila, yung ilog. Napakaganda talaga nito, grabe guys. So nakakalungkot lang, pero malay mo naman, uh, mga dumaan pa mga ilang buwan, year, so babalik ulit sa dati kasi yung mga puno ng punong kahoy dito sa Balay-Balay sa mga ano, talagang sila ay nasira. So yun nga. So sana ay bumalik ulit yung ganda ng uh, ng Balay-Balay. So andito nga ako, nagulat nga ako pagdating ko na dito na napaka uh, uh, bigla ang lakas na nasira, ang laki na nasira talaga ng ilog na to. So mga hope na darating na sa susunod na, na years, no, gumanda na talaga siya.
So, hello again.
So thank you for, for
So nandito tayo sa area na to, talaga napakalaki or lumaki yung ilog. Talaga namang napakalawak. So talaga ang lakas ng pagkalubog niya. So, sobrang lakas talaga ng baha nung dumating na yan. So lumawak siya. At marami nga nasira mga punong kahoy. So ito yung part na papuntang sa may tulay. So ito yung boundary ng tulay na yan, boundary liwayway na yan.
So hello again. So nandito tayo sa part na to, yung gumuho na yung yung gumuho na lupa.
Thank you.
So kita niyo sa aking likod. Ito yung nangyari kasi nap- ang ganda, promise, ang sobrang ganda talaga dito dati. So ito lang lang yung nangyari na maraming mga punong kahoy. Oh, napakarami. Tapos ngayon talaga guys, tingnan yung nangyari, ang laki nung landslide na yun. Kaya yung tubig dito, hindi siya bumabalik ng katulad dati na sobrang linaw at napakaganda talaga. So sana sa darating na year na bumalik ulit yung ating mga uh, ganda ng tubig dito sa Balay-Balay.
Oo. Ugi? Oo. Ay, sige kayo.